Tingnan nyo, iniskartehan ko lang po ang ulam natin ngayon pero hindi po ako mapapahiya sa inyo. Tignan nyo nga ire. Alam nyo, ito pong ulam na ibinahagi ko sa inyo ngayon, eh hindi ko po inaasahang magiging ganito kasarap nito eh. Kapag mabango na po yung ating luya, bawang at sibuyas, ilagay na po natin tong isang maliit na kamote. Isama na po natin tong ating pinritong tokwa. Unahin po muna natin tong ating fishball at saka yung kaprasong kikiam. Siya, halo. Lagay ko na po itong ating kaldo, yung ating pinagpakuluan ng buto. Lagay po tayo ng konting mantika at painitin po natin yan. Lalagay ko na po itong buto ng manok. Butong nakikita nyo eh, hindi ko po ito hiningi sa restaurant ha, hindi ko ito pinulot sa basurahan. Ito po yung sarili kong manok. Kapag ka po ako'y bumibili ng manok sa Costco, lechon manok, eh isinusubi ko po yung mga buto at medyo may laman-laman pa at pakukuluan natin para makuha po natin yung flavor. Lalagyan ko po ng konting toyo para magkalasa na. Ipiprito po natin yan hanggang sa matusta. 2 minuto, hahalu-haluin nyo. Tapos po ilagyan natin ng 2 tasang tubig. Kung gusto nyo talagang mas malasa, lagyan pa natin ito, isang Knorr chicken cube. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. O, ngayon, kumukulo na po. Tatanggalin ko na yung buto at sasalain natin ha. Para po, syempre hindi natin ito lalagay sa ulam natin at pinagbutuhan na to. Eh, discarding nyo na yun kung gusto nyo isama. Pero hindi ko na po isasama. Ito pong mga butong ganiri eh, may mga nagsasabi po na ipakakain sa aso. Matatalas po ang buto ng manok, mga kaibigan. Eh ayaw nyo ipakain yun sa mga aso nyong mahal na mahal nyo at mabubutas po ang bituka nun. Sasalain ko ha. O hindi ba, napakinabangan. Nandun ang lasa eh. Pinrito-prito nyo lang ng konti at nang talagang lumabas yung prito ng manok at may konting toyo lang eh. O ayan, sinala natin at napakinabangan. Kaya dapat hindi magtatapon-tapon. Takpan na po natin at hayaan natin kumulo sandali. O ngayon kumukulo na po. Patisan na natin ha. At hindi ko pala napapatisan yan eh. Isang kutsara po. Pamintang durog. Tsaka ako na po ilalagay itong ating mais. Itong mais po na ginagamit ko din eh sa banda ko sa Amerika, eh madali pong maluto ito, malambot at matamis. Pero kung gagamitin niyo po yung ating mais sa Pilipinas, eh ilalagay niyo po dun sa umpisa ng pagluluto natin dahil matagal po yun lumambot, matagal maluto. May mga nagko-comment po kasi na bakit inihuhuli ko yung mais eh. Ganun po ang istorya ng mais din eh sa Amerika. Lagyan na po natin ng binating itlog at ng maging mas malasa. Dalawang itlog po yan na binati ko lamang. At sibuyas na mura. Yan. Ako po'y may tanim na sibuyas na mura din sa aking balkonahe. Kaya ako hindi na po bumibili. Hinihiwa-hiwa ko lang eh. Tignan nyo, may nasama pang hindi nahiwa. Pasensya na po. O sige, halo. Tignan nyo oh. Dahil dun sa itlog, naging mas malasa at naging mas matingkad ang kulay, lumapot pa sabaw.
Ang ulam po na ibinabahagi ko sa inyo, mga kaibigan, tignan nyo nga, hindi po ako mapapahiya sa inyo. Parang in-order sa restaurant eh, oh. Kung maaamoy nyo lang itong ating ulam. Ano pre, dinagdagan ko ng konting sabaw. Medyo lumapot eh, dagdagan nyo ha. Naku po, mahabagin! Sarap nitong sopas na mais. O basta wag niyo pong titigilan ang kalalagay ng comment dito sa baba't binabasa ko po yan. Kadalasan po sa inyo ako kumukuha ng idea katulad itong diniskartehan natin ngayon. Magustuhan niyo po sana. Hanggang sa susunod.